Usec, over the weekend, China's state media reported that the China Coast Guard has seized control of Sandy Cay, one of the disputed reefs near a major Philippine military outpost in the South China Sea. Has this reached the president? If so, ano po ang naging direktiba niya?
Opo, nakausap po natin si DG Jonathan Malaya at inalam po natin ang katotohanan dyan. Ayon po sa kanya, ito lamang, kahapon lamang po, ang Interagency Maritime Operation po nagsagawa po ng pagbisita, ang routine and lawful exercise dito po sa maritime domain natin. At dito po sa Pag-asa K1, K2, and K3 at sa mga surrounding waters. Kompleto po nilang naisagawa ito at pinasisinungalingan po nila na ito po ay na-seize ng China. Ayon po kay DG Jonathan Malaya. At asahan po natin ang wala pong alinlangan dedikasyon ng Pangulong Marcos na ipaglaban ang ating karapatan sa ating teritoryo, sa ating maritime rights, lalo-lalo na po dito sa West Philippine Sea. At wala pong, tuloy-tuloy pa rin po ang pagprotekta sa lahat ng karapatan ng bansa na naaayon sa international law, pero may paniniguro na ito ay para sa peace and stability.
Ma'am, just to follow up po, nataon po yung insidenteng ito na may nangyayaring balikatan exercises between the Philippines and the United States, yung militaries po. Can this be construed as a provocation from the Chinese side? Given na ang binibigay nilang rason ng pagtungtong ng Chinese Coast Guard sa Sandy Cay is to exercise sovereignty and jurisdiction and to carry out an inspection, collect video evidence regarding the supposed illegal activities of the Philippine side.
We cannot speak for China. Hindi po ako makakapagsalita ng anuman, kung anuman po, kung anuman ang adhikain, layunin o plano ng China.